Iba't ibang klase ng chichirya tulad ng pika ang kayang gawing espesyal dito sa Al Bayt Arabic Cuisine na located lang sa Imus, Cavite. Madalas ko nga lang to mapanood sa social media na usong-uso sa ibang bansa at ang nakakabilib nga eh meron na pala niyan dito sa Pilipinas. Magre-request ka lang sa dala-dala mong chichirya na lalagyan ng meats at veggies. Wala silang chichirya dito guys ha, kayo mismo magdadala. Ang mga nasa menu kasi nila mga biryani at shawarma. Authentic ang kanilang mga nasa menu dahil half Pilipino, half Palestine ang mga gumagawa niyan dito. Kaya talagang dinudumog sila ng mga tao. Tapat lang pala sila ng Jollibee Bucandala at tapat lang din ng Carlos P H Bucandala. Nasa search naman sa Google Map ang Al Bayt kaya mapupuntahan nyo agad.
Charlie boy.
Oy, sir, good evening.
Good evening. What brings you here?
Ah, I'm not under uh, I'm not understanding English. Can you speak Tagalog?
Uh, sorry.
Ah.
Siyempre marunong naman mag-Tagalog.
<laughs> Pwede mo bang gawing espesyal ang aking chichirya na pika?
Ah, what is that?
<laughs> Oh.
Oh, pika. Okay. Sige. Mekos-mekos natin.
Mekos, mekos.
Alright, you got it.
Ayun. Yan, gagawin niya special yung pika ko, guys.
Boom.
Yan.
Ta.
Yun. Ayun.
Then, lagyan natin ng laman.
Okay.
So,
Ano to, sir? Ano yan?
this is beef shawarma.
Beef shawarma.
Yes.
Uy. Beef shawarma.
And chicken shawarma.
Chicken shawarma.
So, you get both worlds. Iba-ibang spices nila.
You know? Minekos-mekos na.
Yan.
Ayun.
Mekos-mekos it there.
Minekos-mekos na. Yan.
Yan. Garlic and hot sauce.
Garlic and hot sauce.
All right.
Wow!
Ah, okay.
Yun.
And hot sauce.
Hot sauce. You know?
Wow.
Wow.
All right. All the veggies are good?
Ang galing nun ah. Yes?
Gusto niyo bang veggies?
Sige po.
All right. Sibuyas.
Sibuyas.
Okay, sibuyas. Voila.
Ayan.
And pipino.
Pipino.
Voila. Tabi, tabi. And repolyo.
Repolyo. Yun.
Wait, what is that?
Uy, what is that? Oh, biryani rice.
Biryani rice. Ay, hindi biryani rice.
Wow.
Check this out. Ho ho.
Oh, chichirya na may biryani rice.
Ang bigat nito. Hindi ko na mabuhat.
Wow. <laughs>
Wait, more garlic sauce.
Uy.
Yan. Sure.
Hot sauce.
Yan.
Wow, pick ano may biryani rice.
And mekos-mekos na.
Mekos, mekos mo na yan, insan.
Yan. Para lahat nandun na.
Mekos, mekos.
Yun. Alam mong kulang lang?
Ano kulang?
Kutsara.
Uy, kutsara. <laughs>
Yan. Alright, catch.
Oh, no, no, no.
Wow!
Uy. Sir, magkano po to, sir?
Ah, one fifty lang yan.
one fifty lang to.
one fifty.
Wow.
Bigat ba?
Mabigat.
Yun. Tara na dito para matikman nyo na rin to. Dito lang sa Al Bayt, sa Imus, Cavite. Open kami every day from Sunday, sorry, no, from Tuesday all the way up until Sunday from five p m till twelve a m or one a m. Sometimes we stretch it out. Monday, please don't come here. It's our rest day.
Rest day.
Kailangan rin namin magpahinga, di ba? Oh, so, thank you so much for coming.
Oh, okay, okay. Thank you, sir. Thank you, sir.
Tara na dito sa Al Bayt.
Hey, solid! Woo, hey! Galing!
Guys, nandito nga pala kami sa may Imus, no? Dito sa may ano, Bucandala. Tapat lang siya ng Jollibee Bucandala. Ayan. Dito nga pala kami nag-food trip sa Al Bayt Arabic Cuisine.
Arabic cuisine.
Ayan, guys.
Okay.
Bali, ito nga pala nagtitrending sa social media, no? Kaya susubukan din namin. Bali, nagdala nga pala kami ng pick, ah. Ayan, nilagyan nga pala siya ng ano, minekos-mekos siya, nilagyan siya ng chicken shawarma, beef shawarma, may ano, may garlic sauce, hot sauce, may pipino, may sibuyas, may repolyo, and anything you want and what you gonna do. <laughs> Diba?
Yes.
Tikman natin, pare. Nilagyan pa ng biryani rice yun, di ba?
Meron yan, tol.
Ayun, dami nakapila man, oh, di ba?
Kaya nga eh, oh.
Dami nakapila.
Daming tao. Tapos na una ka.
<laughs> Hoy, tignan natin ha. Ayan.
Ayun, oh.
Ito yung nagtitrending sa ibang bansa, di ba, sa Amerika? Meron na rin dito.
Yes.
Kaya tikman na natin. Hmm.
Ito yung mga pagkain.
Bumagay, pare.
Masarap ba? Masarap?
Hmm. Tol, napagdaanan mo na ba nung bata ka?
Ano yun?
Nag-uulam ka ng chichirya?
Oo naman.
Parang ganito yun, man. Nilagyan ng biryani rice.
Uy.
Hmm, itong pig, ah. Di ba?
Grabe.
Nilagyan pa ng meat, ng beef shawarma, tsaka chicken shawarma. Perfect to.
Kaya talagang bumagay, no?
Mm. Guys, pag pumunta kayo dito, medyo litan yung chichirya na dala nyo. Kasi tinan mo, ang laki. Diba?
<laughs> Mabubusog talaga kayo ng bonggang-bongga.
Parang two to three person na makakain nito eh. Ganito karami. May take out pa ako. Ang dami laman, oh. Grabe. Mm. Mm. Panalo to, pare. Yung mga laman, oh, ang dami, oh.
Talaga, masarap yan.
Masarap, bossing.
Mukhang hindi naman eh.
Masarap. Oh, tingnan mo, oh.
Ayoko na, busog na ako eh.
<laughs>
<laughs> Isang ganda rin kasi kinain niya.
Paano isusubo? Ang laki pa ng isusubo.
<laughs> Mm.
Tapos laki pa nabibigay mo sa akin.
Mm.
Busog na, dami ko na kainin.
Mm. Oh.
<coughs> Ayoko na, busog na ako.
Last one.
Diba ang sarap, boss?
Oh.
Ang sarap.
Masarap, pilitan eh.
<laughs>
<laughs> Ang sweet.
Buri mo isang ganito, inuubos niya. Diba?
Oh, inubos mo yan, boss. Ay, birador talaga.
Wala sa itsura pero ang takaw ng tao yan.
Siyempre.
Matakaw yan.
Tol, alam ko yung mga trono niyan. Clean poet.
<laughs> Yung trono. No? Ba? Hmm, bumagay. Sarap. Guys, yung biryani rice, yung mga meats na nilagay, masarap. Depende na lang sa chichirya na dadalhin nyo, ha. Depende sa chichirya na dadalhin nyo. Panalo to. Hmm? Hmm. Try nyo na rin dito. Solid yan.
Albite, Arabic.
Grabe. Hindi ko maubos to eh. Ang dami nito. Tatapusin ko na yung video ko, ha. Hanggang dito na lang. Bye-bye.
All right, thank you so much, Charlie.
Thank you, sir.
Charlie boy, I really appreciate it. Thank you for coming here.
Thank you.
Pagkatapos ko nga mag-F T dito sa may Al Bayt, eh, nagpa-take out na nga rin pala ako dito, no, para may pasalubong ako kala Papa.